Eh, Miss Lani, no? Kasi sabi mo, ang laki ng kitaan dyan, di ba? But in terms of marketing naman, paano ba natin i-market yung sarili natin? Di ba?
Yun ang maganda.
Oo, kasi or marketing or sabi nila, "Miss Lani, saan ako kukuha ng clients? Paano ko magkakaroon ng clients?" So, there are many ways. So, number one, nasa online ka, di ba? So, makers, always tell the people online your value. Kasi kusang lalapit ang referrals. Ayan, so let the people know na ikaw ay nasa online bookkeeping at ako ang sagot dun sa problema ni Randy. Kunwari si Randy yung client, ako yung sagot sa problem ni Randy na may problem siya sa kanyang libro. Ako yon. The second is, maraming online platform naman na legit. Andyan ang LinkedIn, andyan ang Upwork, andyan ang online jobs. Yan. Siguro maging prudent lang sila ng mga to check and validate yung mga job post or yung mga clients itself. Kasi lahat naman may scammer, di ba? Siguro kung magiging maingat ka lang, mag ano ka, mabawasan yung mga scammers na yon. Then third is, yung you give value. So join the community. Kaya kunwari sa FB group, andun yung mga e-commerce people, Amazon. So I'll join that group kasi I want to serve. I want to resolve the problem of those people inside that community. Siguro project a professional image online na ikaw yung, basta ang lagi kong tinuturo, ikaw yung sagot dun sa problema nung client na yon.